Ilang linggo na lamang gagraduate na mula sa kolehiyo si Lizelle. Kaya't ngayon pa lang, puspusan na ang kanyang paghahanap ng papasukang trabaho.
Maganda rin kasi na habang fresh graduate, magandang makakuha agad ng experience.
For SM Supermalls, hiring sila ng marketing manager, marketing officer, building administration, human resource supervisor, CRS representative.
And isa na rin tong opportunity para malaman talaga kung ano talaga yung gusto mo to maano sa future. Papa ko kasi ayaw niya mag-retire, so siguro itong way din na mag-work ako as parang give and take lang.
For AGO 101 Management Corporation, hiring po sila ng bookkeeper, service crew, assistant
Parang way ko para matulungan ko rin yung parents ko.
Pagtulong din sa magulang ang inspirasyon ng panganay na si Jana, kaya't naghahanap ito ng pwedeng mapasukan habang nag-aaral ito sa kolehiyo.
Para ma-help din po yung family ko po, sila mama po. Kasi medyo mahirap po yung financial.
Ilan lamang sila sa daan-daang aplikante na nakikipagsapalaran ngayong araw sa Kalayaang Job Fair ngayong 127th Independence Day na idinaos ng Department of Labor and Employment o DOLE sa isang mall sa Baguio City.
Ngayon po ay meron tayong job fair dito sa SM City Baguio. Ito naman po ay taon-taon natin ginaganap every time na nagdiriwang tayo ng ating kalayaan. No? So just like last year, ngayon meron ulit tayo na job fair. At ito ay in partnership natin sa SM City Baguio at syempre sa local government of Baguio City plus our partner agencies, meron tayong mga line agencies dyan, andiyan dyan ang PSA, NBI, PhilHealth, Pag-ibig at iba pang mga partners natin. And of course, our participating employers. Base sa aming online registration pa lang, meron kaming almost 400 na registered job seekers. So bukod pa yon sa mga walk-in dito, especially ngayon ay holidays.
Higit 1,000 trabaho na aabot sa 22 local companies ang inalok dito. Wala pang isang oras mula nang magsimula ang job fair ng alas 8 ng umaga, umabot na sa 8 ang hired-on-the-spot.
For the first time ko kasi mag-apply po ngayon ng job fair, bali overwhelmed po. Bali, nagpasalamat din po ako na na-hire po ako ngayon.
Kinakabahan pa rin po ako. Bakit naman? <laughs> Hindi ko po alam. Pero nakakaba. Pero okay din po, masaya rin.
Mahalaga po yun dahil kung ngayon ay sineselebrate natin ang freedom or ang kalayaan ng ating bansa, ang gusto din namin ay magkaroon din ng kalayaan ang ating mga job seekers dahil sa kanilang walang pagkakaroon ng walang trabaho. I mean, magkaroon din sila ng freedom from unemployment. O kaya naman ay kung halimbawa meron din silang kasalukuyang employment ngayon, ang gusto natin ay magkaroon pa sila ng better opportunities.
Bukod sa job fair, inalok rin sa aktibidad ang pagkuha ng NBI clearance, SSS, PhilHealth at iba pang kinakailangan sa paghahanap o pag-a-apply ng trabaho. Angel Arquero, RNG News.